Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng paggabay, pagpupuri at pasasalamat. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong umaga. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa panibagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa sandaling ito ng aming paggising, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong kababaang loob at pasasalamat. Salamat po sa biyaya ng bagong umaga. Salamat sa panibagong buhay na ipinagkaloob ninyo sa amin ngayon. Ang bawat tibok ng aming puso ay patunay na buhay pa ang inyong pag-ibig sa amin. Panginoon, una sa lahat, kami po ay nagpapakumbaba sa inyong harapan. Inaamin po namin ang aming mga pagkukulang at kasalanan. Sa mga oras na kami nagkulang sa pananampalataya, patawarin ninyo po kami. Linisin ninyo kami sa lahat ng dungis ng kasalanan upang kami maging karapat-dapat na lumapit sa inyo. Ipinagkakatiwala namin sa inyo ang aming buong araw. Pagharian ninyo kami, Panginoon, sa bawat desisyon, sa bawat hakbang, sa bawat salita at kilos. Salamat din po sa inyong walang sawang paggabay sa amin. Salamat sa mga pagkakataong kami nadapa, ngunit muli ninyo kaming itinayo. Salamat sa mga pagkakataong kami nagulumihanan, ngunit inyong nilinaw ang aming landas. Salamat sa mga oras ng kalungkutan, ngunit inyo kaming pinapaligiran ng inyong aliw. Kaya ngayon, O Diyos, sa unang liwanag ng umaga, muli po naming inilalagak sa inyo ang aming buhay. Panginoon, aming hinihiling ang inyong banal na proteksyon. Ilayo ninyo kami sa lahat ng uri ng panganib at kasamaan. Sa aming paglalakbay sa araw na ito, maging tagapagtanggol ninyo kami laban sa mga aksidente, mga sakit at anumang uri ng kapahamakan. Harinaway balutin ninyo kami ng inyong banal na dugo upang kami maging ligtas saan man kami magpunta. Ama naming mapagmahal, hinihiling po namin ang inyong patuloy na pagpapala. Pagpalain ninyo ang aming mga gawain ngayon. Sa mga nagtatrabaho, bigyan ninyo ng kasipagan at kasiyahan sa kanilang ginagawa. Sa mga nag-aaral, liwanagan ninyo ang kanilang isipan.
Sa mga naghahanap ng trabaho, buksan ninyo ang pinto ng oportunidad. Sa mga nagnenegosyo, ibuhos ninyo ang kasaganaan at tagumpay. Hinihiling din po namin, Panginoon, ang pagpapala ng kalusugan. Palakasin ninyo ang aming mga katawan. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at pagginhawahin ninyo ang mga nahihirapan. Patatagin ninyo ang aming resistensya upang makapagpatuloy kami sa aming mga tungkulin. At higit sa lahat, Panginoon, bigyan ninyo kami ng malusog na puso. Isang pusong marunong magmahal, magpatawad at umunawa. O Diyos, kasama rin sa aming panalangin ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. Ingatan ninyo po sila at pagpalain. Naway maging matatag ang aming samahan. Punuan ninyo ang aming tahanan ng kapayapaan, pagmamahalan at pagkakaunawaan. Huwag ninyong hayaang manahan sa aming pamilya ang alitan at pagkakabahabahagi. Palitan ninyo ito ng pagkakaisa at pagdadamayan sa hirap at ginhawa. Panginoon, inilalapit din po namin sa inyo ang aming mga pangarap. Kayo ang pinagmumulan ng lahat ng aming pag-asa. Kung anuman ang nilalaman ng aming puso, naway sumang-ayon ito sa inyong dakilang kalooban. Kung ito man ay hindi para sa amin, bigyan ninyo po kami ng kapanatagan ng loob na tanggapin ito. Ngunit kung ito'y naaayon sa inyong plano, naway inyong pagpalain at patnubayan hanggang sa aming tagumpay. Sa aming pagharap sa mga pagsubok, O Diyos, bigyan ninyo kami ng lakas ng loob at tibay ng pananampalataya. Kapag kami po ay nadarama ng panghihina, paalalahanan ninyo kami na kayo ang aming sandigan. Kapag kami po ay nadarama ng takot, iparanas ninyo sa amin ang inyong kapayapaan. Tulungan ninyo kaming magtiwala, hindi sa aming sariling kakayahan, kundi sa inyo lamang. Panginoon, itinataas din po namin ang aming bayan. Hipuin ninyo ang puso ng bawat mamamayan upang maghari ang malasakit sa isa't isa, disiplina at pagmamahalan. Gabayan ninyo ang aming mga pinuno, naway maging tapat sila sa kanilang tungkulin at maging instrumento ng katarungan at kapayapaan. O Diyos ng pag-ibig, nais din po naming ipanalangin ang mga taong kasalukuyang dumaraan sa matinding pagsubok. Sa mga nawalan ng mahal sa buhay, ibigay ninyo ang inyong pagdamay at kaginhawaan. Sa mga nangungulila, naway madama nila ang inyong presensya na nagpapalakas.
Sa mga nalilito at nawawala sa landas, liwanagan ninyo ang kanilang isip at puso. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat bago pa man namin sambitin ang lahat ng ito, alam na ninyo ang nilalaman ng aming puso. Alam ninyo ang aming mga pangangailangan bago pa man namin ito hingin. Kaya't sa umagang ito, ipinagkakatiwala namin sa inyo ang buong araw. Ikaw ang aming Diyos, aming sandigan at aming lakas. Panginoon, bigyan ninyo kami ng pusong mapagpasalamat. Sa maliliit at malalaking biyaya, matuto kaming laging magpasalamat. Sa oras ng kasaganahan, ituro ninyo sa amin na kayo ang tunay na pinagmumulan. At sa oras ng kakulangan, ipaalala ninyo na kailanman ay hindi ninyo kami pinababayaan. Habang lumilipas ang mga oras ng araw na ito, Panginoon, huwag po ninyong hayaang malimutan namin ang aming ugnayan sa inyo. Sa gitna ng pagiging abala, bigyan ninyo kami ng sandaling pagninilay upang maalaala namin na kayo ang sentro ng aming buhay. Aming Ama, sa pagtatapos ng panalangin na ito, aming pinapahayag ang aming buong pagtitiwala sa inyong kabutihan at katapatan. Naway ang araw na ito ay maging kasangkapan upang maitaas ang inyong pangalan at maipahayag ang inyong walang hanggang pag-ibig sa aming kapwa. Sa pangalan ni Jesus, na aming Panginoon at Tagapagligtas, ito ang aming taimtim na panalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa parang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-subscribe at mag-like para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.